So ito naman po isa. Yun. Ayun ang malaki mga ka-idol. So wala daw po sa align yung tapaludo niya at yung manibela. So ito po yung naging problema. Ayan o. Pagulungin po natin. Ayan o, hindi po pantay ang ikot. Ayan o. Yun. Nakikita nyo naman po siya. Ang liko po niya, yun, may siwang. Hanapin natin may siwang. Yan mga kaidol, oh, ang laki ng siwang doon oh. Sa likod, sa ilalim. Yan, laki ng kawang niya. So itatry po natin to ituwid. So hindi po natin yan papamachine shop. Tayo lang po magagawa niyan mga kaidol. Ayan o. Yan. Ang laki ng liko niya kung makikita nyo naman po. Oh. Pero tong isa wala namang gasino. O siguro na nagtaob tong motor na to kaya liko yung telescopic. So ito lang po isa. Ito lang po yung malma. Ayan o. Pag iniikot nyo, ayan o, lakas ng alon. So itatry po natin itong tuwirin o mga kaidol.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Yun o. Wala na o. Yun o. Hmm? So pagulungin po natin mga kaidol. Ayan, kung makikita nyo naman po ay wala na po siyang alon. Ayan o. Okay na po. Yan, gamit lang po yung kahoy at pantay na po siya mga kaidol. So goods na po, napakadali pong gawain yun. So try na natin to.